Ayan na! Ayan na! Ayan na! Ayan na!
Ako ay nalulula, hindi ko mapigilan sa kanya.
Let's get ready to rumble! Tangina mo! Sa kamote tayo nabuhay, sa kamote tayo lumaki, sa kamote rin tayo mamamatay.
Paps, pantayin nyo yung barako. Mga fifteen laps dito sa Sargo yun. Ayan o, dyan.
Ayan, yan.
Sigurado, sure win yan. one hundred percent. Ayan na!
Ayan na po. Ah, uh, fifth lap na po tayo, fifth lap.
Paps, may nararamdaman ako, Paps.
Talaga? Anong motor?
Barako, Paps. Nakakulay black. Nararamdaman ko, Paps.
Oo, kasi kanina pa yun eh.
Oo, naka ilang ikot na siya ginawa niya eh. Ngayon siguro mga nasa sampung ikot na yun eh, ginagawa niya eh.
Ah, sampung lap na.
Oo, sampung laps na. Ngayon, ah, ngayon, tignan natin kung anong mangyari sa susunod na henerasyon.
Ayan na! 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 Na!
Aray ko!
Ako ay nalulula, hindi ko mapigilan sa kanya.
Aray ko! Gago! Ako'y nahulog sa kanal eh.
Ay, nahulog si Kuya! Tagas.
Ako'y nahulog doon, Paps eh.
Relax ka muna.
Nagdalog ka doon. Ang ina eh.
Nahulog mo. Nakuha na ko tabi. Kita.
Nakuha na mo? Gago.
Nakita ka. Mamaya yan natin. <laughs> Nakabigla ka.
Dumulas ka lang, boss.
Barako.
Lang naman, oh.
Ah, naputol? Ah, kaya.
Malay mo na lang.
Oo, naputol yung ano.
Ah, magandang hapon po guys.
Magandang hapon.
Ah, nandito pala kami ngayon sa Devil's Corner. Devil's Corner. So ngayon guys, di kami nag-aabang ng semplang guys ha. Nararamdaman lang namin yung aming nararamdaman. Kasi bawat likaw nila medyo ano, di ba?
Alanganin.
Alanganin eh.
Alanganin yung liko. Alanganin, guys.
Kal oo. Kaliwat kanan. Pag lumiko kasi sila medyo alanganin.
Oo.
Kaya sa mga ano po, right safe lang po para hayahay po.
Oo. Kasi pag mga, halimbawa, masasabi na natin yung yung ride safe kung sisimplang, sumimplang na sila.
Kasi may basta sa amin, ano lang kayo, right safe lang po, iwas lang po kayo sa mga bakbakan.
Oo.
Opo, pwede naman kayo umikot dito, ilang balik. Pero yung alanganin na yung likuan nyo, di na, iba na yun.
Pero para sa akin, Master, para sa akin, kung ano yung hilig nila, di suportahan na lang natin.
Hmm. Oo. Kami, support lang kami.
Oo.
Pero hindi ibig sabihin to, content yun.
Oo.
Yung ginagawa kasi namin, talagang, oh, pinapakita namin kung ano mangyayari.
Pinapakita kung ano nangyayari dito sa